Hello, good morning! So, Monday na naman. So, nagluluto tayo ng umagahan. And ito yung niluto ko, New Yorker hotdog. So, lagyan ko na siya ng konting mantika. Ayan na, kaunti na lang maluluto na yung ating nilutong hotdog. I-simmer muna natin ng konti at yan, i-mix-mix, ukay-ukay para at least maluto na talaga yung ating nilutong hotdog. So, almost done na tayo sa pagluluto ng ating hotdog. So, ayan na. Naluto na to, guys. Konting ano na lang. So, naluto na yung ating hotdog. Ayan na siya. Ito yung kanyang itsura after maluto. Ito yung inun-una na isda or paksiw na isda. Ayan, piniprito ko siya kasi nga hindi naubos. So, may tatlong naiwan. So, dito natin para dagdag sa umagahan natin today. So, ano na to? Piniritong inun-una na isda. <laughs> So, ito na yung ating kanin. So, ayan na. With brown rice siya. Tapos, ito na yung ating isda. Umagahan time!